Mga tol, eto na ang laban na matagal nating inabangan. Ang undefeated monster ng Japan, Naoya Inoue, ay sasabak sa isang matinding pagsubok kontra sa Mexican rising star na si Alan Picasso. Ito ang unang pagkakataon na lalaban si Inoue sa labas ng Japan bilang undisputed champion sa Super Bantamweight Division, at mangyayari ito sa isang iconic na boxing venue. Maraming boxing fans ang matagal nang naghihintay ng ganitong laban. Alam naman natin na si Inoue ay isa sa pinakadelikadong fighter sa boxing ngayon. Mabilis, malakas, at may knockout power na bihira sa kanyang weight class. Pero ngayong haharapin niya ang isang batang, gutom, at undefeated fighter mula sa Mexico, si Alan Picasso, may malaking tanong ang lahat, makakahanap na kaya ng katapat si Inoue? Hindi basta-basta ang Mexican boxing style, mga tol. Alam naman natin na ang Mexico ay may mga legendary warriors sa boxing, mula kay Julio Cesar Chavez, Erik Morales, Juan Manuel Marquez, hanggang kay Canelo Alvarez. At ngayon, may bagong batang mandirigma na gustong sundan ang yapak nila. Si Alan Picasso ay hindi lang basta-basta fighter, siya ay WBC Silver Champion at rank number 1 sa WBC rankings. Ibig sabihin, isa na lang siyang panalo para maging mandatory challenger sa Undisputed Championship ni Inoue. Naoya, Monster, Inoue. 3x Undisputed Champion sa 122 pound. World Champion sa apat na weight classes. Undefeated at knockout artist. Isa sa pinakadelikadong puncher sa boxing ngayon. May knockout power na pwedeng tumapos ng laban sa isang iglap. Alan Picasso, WBC Rank No. 1, WBC Silver Champion. The Ring Rank No. 5, WBO Rank No. 8, Undefeated at gutom sa kasikatan. Isa sa pinaka-promising Mexican boxer ngayon. May lakas ng suntok na maaaring sumorpresa kay Inoue. June 14, 2025, Las Vegas, USA. Magaganap ang laban sa isa sa mga pinakasikat na boxing venues sa mundo. Maraming eksperto ang nagsasabing ito na ang pinakamalaking pagsubok para kay Inoue mula nang naging undisputed champion siya. Ang tanong, magagawa kaya ni Picasso ang imposible at pabagsakin ang Hapon? O patutunayan ni Inoue na siya pa rin ang hari ng 122 pound? Picasso strategy, gagamitin kaya niya ang bilis at ang kanyang counterpunching skills para pigilan ang monster?
Man's name, and if he continues to put on performances like this, he will be a household name.
Inoue strengths, malakas at mabilis, kaya bang tapusin ni Inoue ang laban sa pamamagitan ng knockout?
Factor to watch, kakayanin kaya ni Picasso ang matinding pressure at suntok ni Inoue? Ano sa tingin niyo, mga tol? Sino ang mananalo sa laban na ito? Mag-comment na ng inyong prediksyon. Para sa latest boxing updates at exclusive fight breakdowns, i-follow ang Double K TV. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kang updated sa mundo ng boxing.